Hi mga lalabs! For today's video ay kaganapan ng umuwi kami sa probinsya. So don't forget to follow Lyn Brebs guys! Maraming salamat mga lalabs! So ito guys, hulaan nyo nga kung anong tawag nito. So ang tawag nito sa amin ay ugama, pero sa inyong lugar, ano ba tawag yan sa inyo? And ito naman nga, bumili kami ng karpa at talusog na isda. So ano ang tawag nito sa inyo guys? Hindi yan siya hito guys ha. Talusog ang tawag yan, iba yan sa hito at saka karpa. So masarap yan ginagataan. At ito naman yung saging na hinarvest ni mama na saba. Tapos syempre guys, namiss kong magwalis. Ayan, nagwalis-walis muna ako. Kunwari sipag-sipagan. Diyos ko po, charis. <laughs> Hindi guys, sabi ni mama, nakapagwalis na daw siya kaninang maaga pa, mga alas 7 ata ng umaga. Tapos pagdating namin ng mga 9, nagwalis ulit ako. Sabi ni mama, lagi-lagi daw silang nagwawalis kasi maya-maya talaga ang daming laglag na dahon dahil nga yung bahay namin napapalibutan na mga puno at prutas. Kaya naman talagang maya-maya may malalaglag at malalaglag talagang mga dahon. Since na-miss ko nga magwalis, ay nakita ko yung walis, ay nagwalis na ako. Ay, paulit-ulit na naman. So bahala na kaya, basta yun na yun, na-miss ko magwalis dito sa bahay namin. So alam niyo ba guys, dati ang lawak ng bakuran namin, yung kalsada yan na malapit sa amin, buong bakuran namin yan. Tapos nung naging kalsada na siya, kalahati ng bakuran namin naging kalsada. Ay, ayan, kita niyo ulit-ulit na naman. Ayan, papakita ko naman sa inyo yung palibot ng bahay namin. At syempre yung mga laglag, o diba? Talagang yung mga dahon, mga ano pa, manibal pa yung dahon. At ito naman yung hinarvest ni mama sa bukid namin na sitaw at saka yilong pula. Tapos yung kapatid ko naman, dinalhan ako ng hinog na papaya. O diba? Yummy, yummy, yummy! So ito yung gusto ko talaga dito sa probinsya guys. Kasi pagka masipag ka talagang magtanim, tulad nito nga si mama tsaka yung kapatid ko, ayan, ang sipag nila magtanim. Kaya naman lagi kami may nakakain ng mga prutas. Tapos ito naman yung palibot ng bahay namin. And then, pupunta muna kami sa bayan kasi nga may aasikasuhin kami. And ito naman yung makikita nyong view sa daanan papunta ng bayan galing sa amin. So, ang biyahe guys, simula sa bahay namin hanggang sa bayan, siguro mga 10 minutes pag nakamotor ka. So, ano lang naman siya guys, malapit lang. Pero kaya rin naman lakarin. Kung maglalakad ka naman, pag sanay ka na, siguro mga 1 to 1.5 hour. Kung maglalakad ka papunta ng San Vicente. Tapos, dun ka nasasakay ng tricycle or pedicab papunta naman sa sentro ng Baao. Kasi dati guys, naglalakad lang talaga kami dito. Promise. Pag pupunta ng bayan, lalakad kami hanggang San Vicente. Tapos, yun na. Isang oras na lakaran talaga ng bonggang-bongga. At ito naman nakikita nyo guys, on Ang Mount Isarog. O, di ba? Pagpasensyahan nyo na talaga kung nabubulol ako kasi talagang pinapractice ko talaga. Ang hirap naman mag-voice over. Diyos ko po talaga. Pero di ba ang ganda-ganda talaga guys ng view. Ayan, kita nyo naman yung view sa amin. Sabi nga ni Annabel Rama, kita nyo naman, kita nyo naman. O, di ba? Ang bongga talaga guys. Ito yung mga namimiss ko pagka umuwi ako dito sa probinsya. Kasi nga, ang ganda-ganda talaga, fresh air. Tapos nung kinagabihan naman, pag uwi namin sa bahay, ayan, may buko ngang dala si Papa. Tapos si Mama naman kay Mito. O, di ba? May fruit salad na talaga ako sa tiyan ko. Iinom na lang ako ng gatas at condense, yun na, okay na. Tapos kinabukasan naman guys, pumunta kami dito sa kapatid ko. Kasi nga sabi namin, dito kami maliligo. And syempre guys, para mabisita na rin namin yung kapatid ko at mga pamangkin ko. At ito nga yung bukal na malapit dito sa bahay nila kung saan dito nga kami maliligo. O di ba? Ang bongga-bongga. Nasa paligid lang nila or nasa bakuran lang nila yung bukal. O di ba? Tapos ang lamig-lamig ng tubig talaga guys, promise. So yan yung bahay ng kapatid ko. Ayan, makikita nyo naman puro rin talaga puno, prutas, mga gulay, nakatanim sa palibot. O, di ba? Ayan yung bukal na napakalamig talaga. Sobra guys, as in, para kang naligo ng tubig na may yelo. Yung lamig ng bukal na yan. Kahit ganyan lang siya kahina. Ay, kahina. Oo, tama. Tapos ito yung bukal. O, tingnan nyo. Nakikita nyo ba? Ang lamig-lamig talaga niyan guys. Promise. Parang nilagyan ng yelo, ganon. Kaya pag maliligo ka ditong maaga pa, Diyos ko, magdala ka talaga ng takuri na mainit na tubig para hindi ka lamigin. Tapos ito naman yung palibot ng bahay ng kapatid ko. Ayan, kita nyo? O diba? Ang dami din mga prutas at gulay, mga saging, pinya, sili. Yung sili talaga guys, natural na dito sa probinsya na nasa palibot ng bahay, may siling labuyo. As in, tumutubo na lang talaga yun sa bakuran. Siguro dahil nga sa normal na sa amin yung mahilig sa sili. Pero ako, mahina ako sa sili guys. Kumakain ako pero hindi lang yung sobrang anghang. Tapos, ayan yung kapatid ko, o, diba? Nag-iimbak din yung mga tao dito guys, yung mga kapitbahay ng kapatid ko ng tubig. Para in case na magkasabay-sabay sila, may tubig silang gagamitin. Kasi yung ano nga, yung tubig ko, konti lang yung tulo niya. Ayan, kaya madalas yung mga taga rito, nag-iimbak sila ng tubig dyan. And ito, ang cute-cute ng pamangkin ko. Kakaligo lang yan guys actually. Tapos nadapa siya kasi nag-aasaran sila ng ate niya. O, kita niyo nangyari, nadapa siya. Ngayon, ang mangyayari, papaliguan siya ulit kasi ang dungis-dungis niya na. Ang cute-cute, di ba? <laughs> Ang cute-cute! Oh, tapos ito naman guys, papakita ko sa inyo, may malunggay.
O, di ba? May sili, may ampalaya, o may talong, tapos may okra, tapos may sitaw. O, di ba? Isang harvest mo dito guys, makakagulay ka na ng pinakbet. O kaya pwede ka magtortang talong, o di kaya magginataang talong. So, pwedeng ano, kahit anong lutuin mo dito. O kaya ano, sardinas na may ano, may malunggay, o kaya sardinas na may talong gagataan, o di ba? So, dahil nga dito kami ano, kumain, yung kapatid ko nagluto sila ng talong, gagataan yan guys. O di ba, fresh na fresh talaga, as in sariwang sariwa. At ito naman saging na yan, yung daanan galing sa kapatid ko pauwi sa amin. Ayan, may mga hinugan na talaga dyan guys yung mga saging. And then yung mga ano, yung mga buko, talagang mayroon na talagang i-harvest, yung pwede nang ipanggata. Siguro napapabayaan na to na may-ari. Nalimutan ko na yung pangalan ng may-ari ng lupang to guys. Pero ito yung daanan galing dun sa kapatid ko. Medyo maano pa yung daanan dito, medyo mahirap pa. Ayan o. Kasi hindi pa siya yung talagang pantay-pantay. Ika nga, lubak-lubak pa yung daan dito. Ito yung lumang kalsada dito guys sa amin. So, ang sementado kasi yung bagong daan. Makikita niyo maya-maya sa pag-akyat. At ito yung na nga tinuturo ko yung bukas. Ang dami talaga, hitik sa bunga. Tapos yung saging din, mga hinugan na talaga yung saging guys. Parang ang sarap pag-harvestin na talaga, oh, di ba? Kita nyo? Ang dami talagang bunga, as in. Ang daming bunga ng mga saging, tapos yung mga buko, oh, di ba? Ang swerte naman na may-ari ng lupa nito. Ang dami niyang i-harvest ng mga buko at saging, oh, tapos ibebenta, oh, di ba? Nakakatuwa. So, yun lang yung medyo ano dito guys, mahirap pa yung daanan. And ito naman guys, school na to guys. Dito ako graduate ng elementarya. So, dati noon, nung elementary ako guys, hindi pa to kalsada, hindi pa yan siya sementado. Tapos, nung ano ako, grade 5 ako, may kubo pa dyan sa may kahoy. Yun yung classroom namin nung grade 5 ako. Tapos yung sa grade 1 and grade 2, yung sementado, yung dalawa nakita nyo yun na semento. Tapos, kinaumagahan, bumalik kami dito sa bahay ng kapatid ko kasi nga dito na naman kami maliligo. Tapos, ayun, nakita ko yung mga bata naglalaro. O, diba? Ang sarap siguro dito kasi nga, hindi lang siguro, ang sarap dito guys kasi yung mga bata nakakapaglaro pa sila na nakikipag-interact sa mga kapwa bata nila. Di tulad kasi sa Manila na yung mga bata tutok na sa gadgets. Dito, may time lang sila maglaro ng gadgets. So, nabulol na naman ako. Madalas, naglalaro sila paghapon. Dito, oh, parang yan na yung nagiging playground nila. As in, ang saya-saya kaya ng mga batang nagtatatakbo, naghahabulan. Ganyan, ang ganda ng laro nila. Namimiss ko tuloy ng bata ako kasi ganyan din ako guys. Yung laging nakikipaglaro sa mga kapitbahay namin.
Tapos, ito naman yung bayaw ko, nag-igib siya ng tubig kasi nga, ipapainom yan dun sa mga alaga niyang kalabaw at baka. At syempre, pambuhos na rin sa CR nila. At ito na nga guys, pinitas ko na yung kakao at kinain ko na. Tapos, kinabukasan, ito naman yung mga na-harvest ni mama. Ibebenta yan guys kasi napakadami naman. And then, dumaan kami sa kapatid ko kasi nagkukupras sila. Ayan, nagmamadali na nga daw tong mga to. Dumaan lang kami dito kasi nagpaalam kami dahil kami babalik na ng Manila. So, yun lamang guys. Maraming salamat and don't forget to like, share, and follow sa iyo my next vlog. Bye!